Hello, good morning mga higala. For today's vlog, tayo magluluto ng agahan. So ngayon guys ay lutuin natin ay ang ating recipe na gagawin ngayon is meron tayong longganisa dyan, pork longganisa. And then mamaya mag-shoutout tayo na naman para bawi ko sa mga nanonood sa aking mga vlog. So ayan guys, umpisa na natin ang ating pagluluto ng longganisa. Nilagyan ko ng tubig para pampalambot. Diyan siya palalambutin natin and antayin natin na lalabas yung kanyang langis pag medyo malambot na siya at yung kupos na ba iyahang laman. So thank you po sa inyong lahat. Magandang umaga. Ngayon ay August 14. Ayan, today is Thursday. So, kararating ko lang guys, sinatid ko si Daryl sa medical hospital kasi doon ang pasok niya. So, ayan, antayin natin kumulo yan. And then, pag kumulo na, hinaan natin para mo utay-utay lang yung lambot niya doon sa, dyan sa laman ng ating ulam na longganisa. So, ayan guys, ay ang halaga niyan is 95 pesos, apat na piraso. Pero sulit yan, napakasarap niyang longganisang yan guys. Ang ganda ng balot niya. Yung balot galing din sa ano ng baboy. Iba yung balot nila. Maganda. Lagi ko po yan binibili. So ngayon ay magsha-shoutout tayo ng first batch. <laughs> May first batch. Unahin ko muna yung shoutout yung aking Mr. Si Benny. Shoutout, palagi mag-iingat sa iyong work at kumain ng masustansyang mga pagkain. Huwag mag-iinom. Yan. And then, <clears throat> shoutout natin ang aking kapatid si Hanilyn, John Michael, Emeline, Evelyn, Marian Ella, at sa lahat ng aking mga pamangkin. So, hindi ko na sila babanggitin pa. Ayan, shout out kay Vong Tai Nan Ai Mien Tai. Ibang lahi kasi ito guys, mahaba yung name niya pero hindi ko maintindihan. <laughs> Basta shout out. Ayan. And then shout out din kay Sir Tuto Talumo, Clovis E. Danilo, Colleen Melodies, maayong buntag nimo Colleen og sa imong mami si Dory, shout out. Ayan, at saka kay Strong Guard Garden. Garden? Strong Garden. Ayan, shout out. Cooking with Happiness. Rochi Gabad Official, Guardian Master, Elmer Binongo, Lady Heart, Bible Talk, Bell Bernards, by NL Man, Easy Cooking I1 sa Canada. Shout out po sa inyo dyan. Mitch Queen Vlog, ICB Mix Vlog, Call Juicy Channel. Sinulat ko talaga ang mga name ninyo ha, para hindi ko makaligtaan. Shout out kay Pete's Kitchen, Eileen Vinluan, Source Gale, BI Diaries, Kate's Diary. Shout out kay Lydia Mendoza Team, Travel with Daddy in USA, Mommy Jane A. Ayan, habang kumukulo yung ating tubig, so pinahihinaan ko na yan guys ha. Shout out kay ESC Variety Vlogs, Anlene Relaxing Music, Juliano Martin Vlog, Memoriado TV, Mary's Official TV, Kasiaw TV, Papa Pops, hello Papa Pops, <laughs> Wang Trong Mon, Bro Chicks Mini Farm, Johnny Lip Official, Maria Riva Bisinga, Champagne King Salute, Boto Tayabo, Bison Nausa TV, Clovis E. Danilo, Sonia Asif, Sonia Asif, Pure Nature by David Melojan, Mystery Steamboat, sino pa? Marami to, marami kayo. Marami, limang page ata to ng mahabang ano ko. Oh, shout out kay Nanay Mofan Fitness, kay Kuya Hunter Official, Dodoy Geromo, Hoin Wakiji, shout out kay Sir Romeo Duca. Ayan, so guys, teka lang. Ayan, isasabay natin sa ang ating sinangag kasi ang i-partner natin dyan sinangag na kanin na bahaw na kinalumos ko yung <laughs> pinipiga ko yung kanin guys kasi hinuhugasan ko siya kasi malapit na siya. Alam niyo na. Kailangan hugasan siya kasi sayang naman pag itapon. Kaya pa naman siya at hindi pa naman siya umabot ng 5 <laughs> araw. 2 araw kailangan tanggalin na natin sa ref. Ayan, so pwede natin hugasan guys pagka meron kayong mga bahaw-bahaw na alam nyo nang malapit na maghahalumanis. Alam niyo yung halumanis parang medyo may magtutubig na na malapit na siyang mapanis. Ayan, pwede naman siyang hugasan guys. Hugasan nyo lang dalawang hugas and then, ayan, kailangan may ganyan kayo. Non-stick na na kaldero or kawali para mas lalong maganda yung pagluto niya. So, umpisahan na natin yung pagsangag ng kanin. So, shout out kay Elvera's Family Vlogs, Charis Cooking Vlog, Kainji TV, Tons Baay Vlogs, Marlon Arienza, Feeling Vlogger, Irene Channel, Buhay Canada Channel, Collabs TV, The Street Wanderer, Pin and Danica Vlog, Kuya Ben Vlog, shout out kay Hana 31 Vlog, ayan, Tribs Vlog, LNL, Dai Jubo Disu, Yam Yans and Love Travel, Oli Clito Ribbon, Triplets Little Boy Fishing, Gicon's Lifestyle, Yan si Rico Auman, Bisaya nga Laagan, Mita Wang, Chick Wanderes, Asher Official, Aldin TV, Joms Binluan, Ryan Sitas. Ayan, so ilalagay na natin ang ating ano guys, ang ating <clears throat> excuse me, ang ating kanin. Ayan. Shout out kay Sistisai Family is Love, Sig for Life TV, Ado Bularon, Ria Velasco, Diana Carlos, Papa Piggy TV in UK, ZK Cruz, Mac Adventures, Farmer Boy TV, Just for Fun Vlogs, Mas Hanafi Channel, Josephine Vlog, Braveheart 21, Chubake Vlog, Achman Foodie. Ay, yung iba kasi ang hirap basahin yung name nila guys. Kaya pasensya na kayo, bulol-bulol ko. Ayan. Aguanta Mix Vlog, Kazindon, Kuya Top Cooking Adventure, Tita Au, Lynn Official, Den Cruz Vlogs, Ermi Caperal, Sabak TV Vlog, Pinay Aussie Channel, Shop With Me US. Ayan, so ang ating ano guys, wait, wait, wait. Ang ating longganisa, naglalangis na, sariling langis na niya yan. So, antayin lang natin mag-brown. And then, halu-haluin lang natin para magtugma yung kanyang luto at kulay. So, ayan, yung ating kanin, lagyan lang natin ng kunting asin. So, halu-haluin lang siya guys hanggang medyo mag-brown na. Ayan, ganyan na yung ginagawa ko. Huwag nyo iwanan pag kayo'y magsangag para hindi matutong. So, shout out kay Bicolana Kaoragon Vlog, Atining Vlog, Sin Williams, June Espino TV, Maricar Jane Gonzaga, CCY TV, Sis Ana Dibs, Kuya Dance, Joy Bagsik, Shia Rivera, siya ang ating kapitbahay, <laughs> Dark Angel. Sis I Vlog, shout out, Paring Pops, ayan, tapos na si Paring Pops.
Manny Villar, My Little Garden Kisan, Fashaway Vlogs, Minol B. Seward, Pasaway OFW, Tatay Pandong, Pamilyang Di Magiba, Planet Seward, shout out sa inyo lahat. Kelsey's TV, Zero Channel, Guapo Oragon Official, Ate Clapariola Lines TV. Ayan, shout out. Eneric Word, Kabantay Channel, Winter Snow Travel Hong Kong, Batang Samar in Canada, Dante Moore, Pinay, tapos na. Kuya Jess Posada, shout out. Agritic Mix Vlog, Alex Duma, EJ and EA, shout out po. Choi Makmak Mix Vlog, shout out. Sheila Pilapil, Jing G Vlog, Tita Lisa TV, Els TV, Lala Perez, J Top Channel, Unford Adventure, Linma, shout out, Rosmich, shout out. So, pasensya na kayo guys kasi sinadya kong medyo mahaba yung ating vlog today kasi para ma-shout out ko talaga kayong lahat. Ayan. So, okay na yung mga nakalista na shout out ko na. Shout out kay Lee Songson. Ayan, sa napakasipag na napunta ng ating live palagi. Ayan, so wala na akong bagong viewers. Kada may bago. Ay, shout out kay Sprakatak TV, kay Josie Dance, sa mga Mutya Anon vloggers, kay Miss Jel Official, kay nakalimutan ko yung iba guys, wait lang, nablanko yung aking utak. Wala pa kasi akong kain ngayon. So anong oras na? 9:27 in the morning. Wala pa akong kain kasi nahatid ko muna si Darrell bago ako kumain. And then syempre inuuna ko kayo isya-shout out pati yung paggawa ng content ko para mamaya hindi na ako magagawa. Kasi ako po yung mag-open link mamaya sa aming prayer online. So marami po akong ginagawa sa aming prayer online. Bukod sa kami yung tutugtog, kami rin yung mag-flash screen sa lahat ng aming babasahin mamaya, sa lahat ng aming gampanin. So, Mahaba po yung aming time para bigyan ng time si Lord. So, doon namin pinupokus yung aming mga sarili sa charismatic community mula 1:30 p.m. until 5 p.m. Ayan, inaabot po kami ng 5 p.m. instead na 4 p.m. dahil nga po sa sharing ng bawat isa, testimony sa mga ginagawa ni Lord sa buhay nila, sa buhay natin, sa buhay namin. Ayan, so <clears throat> marapat lamang na ating i-share ang biyaya na binigay ni Lord sa atin, guys, para more on blessings sa araw-araw. Ayan, so ayan na yung ating longganisa. Nagiging brown na siya, guys. Halo-haluin lang natin ng dandahan. Dahan-dahan rin yung apoy natin. Nawala talaga sa isipan ko yung iba kong i-shout out sa ating mga kapatid sa Barrio de Isprakatak. Basta shout out sa inyong lahat at shout out sa lahat ng sa aming charismatic community, Family of the Bar. Ayan, maraming salamat sa inyong mga kapatid, brothers and sisters, at lalo na sa aming head servant. Ayan, so shout out din pala sa kay Bunso Dance Daniel. Ayan, pakunik sa kanya guys ang ating magaling na pintor na nagpipaint siya ng mga drawing-drawing. Ayan, baka gusto niyo i-connect ang kanyang channel. Ayan, so malapit na tayo dyan matapos guys. Okay na yung ating longganisa. And ang ating sinangag na lang na kanin, kailangan natin ayusin ang pagluluto niyan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga baguhan na nanonood, sa mga new subscribers ko. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na panunood ng ating mga vlog guys. Maraming salamat sa inyong lahat. And then, pagpalain po tayo ni Lord. Ingatan ang ating mga sarili na hindi magkakasakit. Ingatan ang ating sarili sa araw-araw na mga naghahanap buhay, mga OFW. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat sa tulong nyo sa bayang Pilipinas, sa ating bansang Pilipinas. Ayan, shout out sa inyong lahat. Shout out kay Mariel Brigoli at sa mga kasamahan ni Hans, ni Hanilyn sa agency. Ayan, thank you sa inyong lahat. Ingat parati and palagi namin kayong kasama sa prayer kasi alam namin yung gusto ninyong, yung goal ninyo sa buhay, kung bakit kayo nariyan sa ibang bansa.
Ayan, thank you guys at ating tatapusin na ang ating pagyaw-yaw dito kay gigutom na kay ko guys. So abangan nyo yung susunod dyan. Magluluto tayo ng sunny side na itlog. So bahala na kayo. And God bless. Salamat sa ating lahat, sa inyong lahat. Ingat parati.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.